Sa araw na ito mga kasyuyans, hindi si Min five yung ikarga natin, kundi itong uh, isang uh, pasahero nating magdi-deliver ng cake. At tingnan natin doon sa itaas banda, nagkulismaot, naglimugdong, nagkunot ang mukha ng ating uh, kalibutan ngayong araw mga kasyuyans dahil uh, sa bagyong uh, Bebengka. At masdan ninyo ang kapaligiran mga kasyuyan, saang namamasada ngayon ang naglimugdong at nagkulismaot ang mukha kasi taon-taon na tayong nagtukong dito, wala pa rin uh, pasahirong posibleng sumakay at may deliver natin doon sa kanilang mga destinasyon.
Ah?
At uh, padayon tayo sa pag-video-video mga kasyuyan, sayan makita ninyo na perting mingawag yun, murag baliti tabi.
Bahala ka sa buhay mo.
Siguro makaplano na lang tayo ngayon na uuwi tayo at uh, mabuti pang matulog, makaginansya patag muta nito. Ayan, makita ninyo ang uh, minsan lang may uh, karga yung mga tricycle at mga payong-payong na dumaan dito sa ating gilid. Mas mabuti pa sila may dinadala. Sana all. Aawit na lang tayo mga kasyuyan. Sa kabukiran doon ako ay namasyal. Kasama ko ang aking kamera. Sa isang puno doon ako nagkumbabit para makakuha ng bunga. Pagbaba ko pa ako ay nanakit, pinapahit na ng hantik. Pagkuha sa bunga way langan-langan, sibat dayon pinaabti.
Paella. Y la encontré porque te estaba, estaba la paellera agarrada, entre metida entre la.